Tinay, sa'yo yan, ha? Alisin mo yung plastic. Dito mo yan. Oh, may laruan na siya. Oh. May kainan ka rito, oh. Di ka kakain para ganahan siya. Mga bata kapag may parang laruan, ginaganahan yan, ano? Ayan.
Upo, upo, upo. Dali.
O, upo, upo. Kuya, palaman nyo. Ayan.
Thank you, sir.
O, para may palaman kayo sa tinapay nyo. Hmm? Ito, mga damit ni Tinay. Kuya, tama-tama yan.
Tayo, anak ko, dali.
O, magsisimba siya ngayong New Year.
Tayo, titingnan. Tayo, dali, dali. Mabasag yan.
Morning, isang magandang umaga mga katuwang, mga katuwang sa paglingap. Tuloy-tuloy po ang aming uh, pamamahagi ng uh, munti naming nakayanan para sa medianoche ng mga pamilyang tinutulungan po natin mga katuwang. Ngayong umaga, dito po tayo sa bayan ng uh, Mercedes, mga katuwang. Yung tatlong pamilya rito sa poblasyon na tinutulungan natin, yung dalawa na pinabahayan po natin mga katuwang, then yung isa ay um, yung uh, mag-ama, no, na tagal nating uh, inalalayan para gumaling sana yung asawa si Ate Melody, pati yung namatay na anak niyang panganay, no? Yung mag-ama, patuloy nating uh, tinutulungan yung mag-ama dahil napakahirap ng kalagayan ng mag-ama. Yung ama hindi makapagtrabaho dahil lagi nakabuntot yung anak, hindi pwedeng maiwan, ayaw magpaiwan sa ibang tao. Kaya ngayong umaga, yan po ang pupuntahan natin. Maganda-ganda ang panahon namin ngayon mga katuwang. Eh. Pero kagabi, sobrang ulan, hindi po tumitigil yung mga pag-ulan. Then uh, hanggang sa umaga, pagising namin, malakas pa rin po ang ulan. Then uh, ngayon, magtatanghali, medyo naging uh, okay na konti, hindi pa rin ulan. Tumigil, yan ang ng araw-araw. Sana magtuloy-tuloy na ito mga katuwang upang uh, magtuloy-tuloy na rin po ang ikot namin, yung mga plano namin puntahan ng mga pamilya tinutulungan po natin, bisitahin po natin, update namin kayo, then yung uh, munting nakayanan po namin para sa kanilang medianoche. Mega mega love shout out sa lahat ng ating K S P and Kaagapay Abroad na walang sawang tumutulong sa mga kababayan po natin mga katuwang. Tara, go go go! Mag-ama ni Kuya Johnny, si Tinay, ngayong umaga. Maganda ang panahon ngayon, sana magtuloy-tuloy. Pero kaninang umaga pagising natin, sobrang lakas ng ulan. Ngayon eh, medyo maganda-ganda ang panahon. Kaya sasamantalahin po namin yung mga pupuntahan namin. Solo po ako ngayon, kaya medyo mahirap magbitbit ng mga dala-dala. Oy, Kuya Johnny! Good morning! Hello, Tinay!
Good morning, sir.
Happy New Year!
Bless kay, bless kay Ninong dali, dali.
Oh, bless. Oh, bakit parang may sipon to?
May sipon nga sir, gawa ng ano?
Ha? Sabagay, uso ngayon yan.
Gawa sir na init, ulan.
Oo nga, uso ngayon, maraming...
Di bali lang sir, walang, huwag lang hikain.
Oo, maram... ah, wala namang hika ngayon, wala namang asma.
<clears throat> Wala ba sir?
Eh, yung nebulizer, buhay pa naman.
Andiyan pa sir.
Andiyan pa naman. <laughs> Okay, thank you, thank you.
Andiyan pa ba?
Sa wag na sanang maulit yung unang nebulizer, no?
Sir, sir.
Oo, kasi wala nang iba niyan, ha?
Wala nang eh.
Oo, ito, may... Yan yung ito, pansit. Sa ano? O, Tina, sa'yo yan, ha? O, alisin mo yung plastic. Dito mo yan. Oh, may laruan na siya. Oh. May kainan ka rito, oh. Di ka kakain para ganahan siya.
Ay, ano, oo.
Mga bata kapag may parang laruan, ginaganahan yan, ano?
Thank you sir.
Ayan.
Upo, upo, upo. Dali.
O, upo, upo. Kuya, palaman nyo. Ayan.
Thank you sir.
O, para may palaman kayo sa tinapay nyo.
Ano
Hmm?
Hmm.
Ito, mga damit ni Tinay. Kuya, tama-tama yan.
Tayo anak ko, dali.
O, magsisimba siya ngayong New Year.
Tayo, titingnan. Tayo, dali, dali. Mabasag yan. Ayos naman sir.
Hmm. Wow, sakto.
Ayos naman sir.
Sakto, yung isa pa. Tatlo yata yan eh.
May dagdag damit ka naman, Tinay.
Mm, mga imported yan, galing U S A.
Ay, ito sir.
Sakto naman yung mga damit, ano?
Ay, ito sir, maluwag.
Mm-mm.
Bagay, malaki pa naman siya.
Oo. O yan, o yan, yan. Yan. Ayun.
Tayo anak ko, dali, tayo. Malaki pa naman siya, sir.
Mm-mm.
Tago lang yun, sir.
Yan, oo. Kunti lang naman diferensya, di ba?
Hmm, konti lang, sir.
Ilan taon na ba si Tinay?
Lima, sir, lima.
Lima. Ay, mga damit na yun pang four years old yan.
Kaya nga, sir.
Oo. Yung isa. Ah, sasabi na yan.
Ano, ano, sir?
Okay, okay. O, ayan ha.
Hmm.
Tapos mayroon pa ako ditong ham. Ito kay Johnny, ham ninyo. Ha?
Sige, sir.
Mm-hmm. So, ayun. At least wala naman kayong mga sakit, no?
Wala naman po, sir.
Very good. Parang mas ginusto niya yung plato niya kaysa dun sa laruan.
<laughs> Mali ka.
<laughs>
May mga teddy bear din yan, sir.
Ha?
May teddy bear din siya dyan.
Di pa rin nakapagsalita, ano?
Di pa rin baga, sir.
Di pa rin, ano?
Di pa rin.
Baka delay lang, no?
Baka nga, sir.
Mm. Para...
Hawak mo yung anak mo, bibi.
Mm. Si di man na, ano? Di man na masyadong malikot.
Ay, super, sir.
Dati pa rin.
Dati pa rin, sir. Dati.
So, hindi ka pa rin makapagtrabaho.
Ay, wala baga, sir. Mag-alis lang nga ako. Nakabuntot agad yan.
Dati pa rin, no?
Oo, sir. Walang pagbabago yung ugali niya, sir.
Walang pagbabago. Habang lumalaki siya, lalong pabigat ng pabigat sa iyo.
Oo, sir. Naglalaba nga ako, sir. Nandyan sa tabi ko, sir.
Oo.
Hanggang sa pagsampay, gusto kala mo matulog man.
Naka, nakahawak sa, hawak sa damit mo.
Gusto, sir, Lagi nga nakaano, sir, lagi nakasunod yan.
Mm-mm. So talagang uh, ganun, ano?
Oo, sir.
Wala tayong magagawa. Yan ang bigay sa atin ng Diyos, no?
Kaya nga, sir, talagang pagsasakripisyohan talaga, sir.
Kaya tama, tama. Kaya lang ang problema, paano kayo mabubuhay na mag-ama
Mm. Kaya nga, sir, yan ang inaano ko rin, sir.
kung ganyan ang sitwasyon ninyo, no?
Kaya nga, sir.
Di ka makakilos, di ka makatrabaho kasi lagi ito nakabuntot, di naman nagpapaalaga sa iba.
Ayaw, sir. Saka pati, sir, pag ako malabas lang, pagbabalik ko rito, wala na, nasa labas na rin.
Naku, delikado yun. May mga sasakyan sa kalsada.
Kaya nga, kaya nga, sa labas.
Oo.
Kaya nga yan, sir, iniingatan ko dyan makalabas dyan, baka mabangga.
Mm-mm. Mm-mm. Oh, ay sige ha. Happy New Year na lang sa inyo, Kuya Johnny.
Sige, sir, Happy New Year din, sir.
Sa inyong dalawa ni Tinay, ha?
Oo, sir.
Okay, okay. O, bye-bye na.
Salamat dito, sir.
Bye-bye, Tinay.
Bye-bye, Tinay, dali.
Tinay, bye-bye.
Bye-bye, dali, bye-bye. Bye-bye, dali, bye-bye.
Nalilibang siya.
Bye-bye, dali. <laughs>
Nalilibang siya dun sa hawak niya. Okay, Kuya Johnny. Ingat kayo. Happy New Year, ha?
Happy New Year, sir.
Okay, okay, okay. Bye-bye na. Alis na ko.
Dali, bye-bye.
Okay, Johnny. Alis na. Go, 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 go na ako.
Sige, sir.
Ingat, ingat kayo. Happy New Year, Happy New Year.
Sige, sir.
Kuha niyo mag-ama. Nandiyan kayo sa labas. <laughs> Oh. Happy New Year. Ay, ah, ang hirap dumaan dito sa may gate ninyo. Ah, Jeannie Lynn. O yun, kumusta kayo?
Ayos lang.
Happy New Year.
Happy New Year.
O, dyan nyo ito. O, yan.
Ay, salamat po.
Para may pagsaluhan kayo mag-ama sa New Year, no? Tapos eto pa. Ham, dyan mo itong ham. Ayan. Marunong ka magluto niyan?
Opo.
Very good. Tapos, pagsimba mo sa New Year, meron akong damit mo dito. Ayan.
Ay, salamat po.
Sukat mo nga kung kasya sa'yo. Pag mo nang isuot, i-ano mo lang.
<clears throat>
Tingnan ko kung kasya. Sige nga. Magsisimba ka ba? Nung Pasko, nagsimba ka?
Pansin ba po?
Oy, very good. New Year, magsisimba ka din. Ano? Ayun, malam- panglamig yun. Tama-tama, malamig dito sa lugar ninyo. Ano? Yung isa dyan. Ayun, pwedeng pansimba. Ano? Sukat mo nga. Suot mo lang. Huwag mo nang, ayan, ganyan. Oh. Diyan, ano naman yan eh. Long sleeve. Oh.
Ay,
Ganda. Ayun. Uy, very good. Kasya, no? Yung isa pa.
salamat po.
Ayan. O yun. Long sleeve pa din yan. Kasi malamig dito eh, ano? O mga galing yan U S A, Amerika, ano? Mga imported na damit. Ayan pa.
Ang dami mong damit na, ano? Yan, pwede pa din, ano?
Salamat po.
Oo. Oh, gusto mo ba yung damit? Ha?
Opo.
Nagustuhan mo? Oh, alin ang isusuot mo dyan? Pagsimba mo sa New Year? Alin?
Kahit ano na lang po.
Ah, yan, maganda yan, oh, di ba? Oh. Wala naman kayo sakit magtatay? Wala naman?
Meron naman po. La, inisip ko na po ay.
Ano sakit? Ah, sipon. Uso yan ngayon. Ingat-ingat kayo. Kasi nga sa panahon natin, no? Ah, biglang uulan, biglang iinit. Tulad kanina, mainit. Yan kanina, maulan, biglang biglang. <laughs> Ay, daming basura pa din dito sa loob ninyo. Ha?
Wala pang basura ay.
Oh, ayan na. Alis na rin ako, ha?
Opo.
Dinala ko lang yan sa inyong konting pang uh, New Year nyo, ha?
Salamat po.
Para meron naman kayo pagsalusaluhan na mag-ama sa medianoche, no?
Opo.
Oo, babalik na lang ako kung sakasakali, ano? Okay, ingat kayo. Mm, mm.
Salamat po.
Nagwawalis ka dito sa bahay nyo?
Iyo. Opo, kanina po, nagwalis po ako kanina.
Nagwawalis ka? Oo, tama yun. Very good, very good. Mm.
Katatapos ko lang po maglaba pag na, eh, naglaba po ako kanina ano, nung isang araw, lalabas ko lang ako eh.
Ah, okay. Okay.
Nag-uulan naman.
Oo nga, oo nga. Okay. Hirap paglaba pag maulan, ano? Kung nakamagkano ka naman,
Naka three hundred lang po.
ano, bilhin nyo ng pagkain. Tatay mo hindi naman nakakatrabaho, ano? Dahil may sakit, ano? Okay. O, sige na, ha? O, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye po.
Alis na ako. Alis na. Bye-bye na, bye-bye. O, ingat kayo. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
Badik di ba? Badik di pa.
Ayan na. Alis na ako.
Sige po, salamat.
Oh, okay, okay. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year din po.
Okay, okay. Naman ni na Lenlen, pupuntahan natin. Yung mag-iina na naglalako ng tinapa nung hindi pa natin pinagagawa yung bahay nila. Natutulog sila sa loob ng bahay, nakapayong. Pero ngayon okay na. Tao po! Hindi pa nila ginigiba yung lumang bahay nila. Oy! Lenlen, kumusta? Kumusta?
Ito po, okay lang.
Pwede ba akong pumasok? Saan yung mga anak mo? Nasaan sila?
Andito po si Shish. Pinapaliguan si Bibi, yung isa po kasama ni Papa niya magkuha ng kahoy.
Nino? Ba- bakit anong kahoy?
Panggatong po sa tinapa.
Ah, okay. At least magluluto kayo ng tinapa.
Opo.
Ay, very good.
Kasi wala po kasi panggatong.
Ay, very good. Di ba ang ginagamit niyang panluto yung balat ng niyog?
Hindi po yung ginagamit po namin kusod, yung power soup.
Ah, okay.
Yung pinaganuhan po. Yung pong kahoy na ano, sa paglalaga naman po yung isda.
Okay, okay, okay. Kumusta kayo rito? Oh, hindi na kayo natutuluan.
Okay, ma'am po. Hindi na po.
Oh, hindi na kayo nakapayong sa loob ng bahay, no?
Opo.
Pero bakit, bakit may mga ganyan yung bahay nyo? Ba't may payong pa rin?
Hindi. Nilagay ko po dyan kasi para magtuyo si Payong.
Ah, <laughs> akala ko butas na <laughs> yero yan.
Hindi po.
Okay.
Nilagay ko lang po para matuyo po si Payong at basa.
Okay, okay, okay. Hello, kumusta ka?
Ayos man.
Walang pasok, ano?
Opo.
Oh, wag maglaskwatsa. Ano? Tama yon. Ikaw ang nagpapaligo dito sa bunso mo.
Opo.
Si mama mo may ginagawa, ano?
Opo.
Gumagawa nung, anong tawag doon? Lulutuin na tinapa. Ano? O, ito. Di na kayo, ano? Di na kayo namumroblema, ano? Di na kayo nauulanan sa gabi.
Opo.
Habang kayo nasa loob ng bahay, wala na kayo sa isang sulok, nakaupo lang habang natutulog, di ba?
Mm-mm.
Ano pangalan nga nito, Ate Lenlen?
Shane po.
Si Shane, sorry, nalimutan ko agad. Ganun talaga pag bumabata, no? Makakalimutin na. Ah, meron ako ditong dalang. O, tingnan mo nga ito, Shane, para sa, sa inyo itong magkapatid mga damit na to. Tingnan mo. Ayan. Kung kasya sa'yo. Ayan, doon sa kapatid mo. Kasya yan, doon sa lalaki.
Opo.
Anong pangalan nga ng kapatid?
Sian po.
Ha?
Sian.
Ian?
Opo.
Okay. Dalawang t-shirt, oh, di ba? O magagaling ano yan. Imported na mga damit yan. O, o, hawakan mo. O, dalawa. Ayan. O. Gustuhan kaya niya yan? Ha? Hmm. Tapos ikaw naman, yan. May bag ka.
Ako kay party, party. Oo, mama, yan ako kay party.
Ayan.
Oo. Kay party mo.
May bag. Yan yung bag pag, kung kasi pang eskwela mo. Okay sa'yo yan?
Opo.
Gusto mo yan? Ha? Ha? Bakit?
May bag pa man pa ako.
Ah, may bag ka pa?
Opo.
O sige na, sa'yo na yan. Gagamit mo yan. Oo. Tapos, itong damit mo. Kasya? Sukat mo nga. Ayun. O, kasya?
Opo.
Ha? O, may pangsimba ka na, ano? Okay.
Uy, nahulog ang aking.
Damit ni kuya mo yan, ano? Pansit nyo para may ma- kahit paano may pagsalusaluhan kayo. O, Telenlen, hawakan mo itong ham. O.
Ay, baby, wag.
Pagka ako ay sinuwerte, babalikan ko pa kayo dito para may dagdag pa yan, ha?
Opo.
O.
<laughs>
<laughs> Uh, di lang nawawala ang pansit kasi ang pansit ay napaka-importante.
Ay po.
Pangpahaba ng buhay.
Buhay.
<laughs> Oo. Eh, binisita ko lang kayo rito kasi ako'y natutuwa at hindi na kayo dating uh, malaki ang problema nyo sa bahay nyo, no?
Opo.
Ngayon, ang problema niyo na lang eh, konsumo araw-araw.
Opo.
So pag uh, yun naman ay pag magsipag kayo, hindi kayo mawawala ng pagkain, no?
Ano nga po namin nga kahit papaano sana nga po makakuha kami kahit konting pampuhunan nga po.
Kunting pampuhunan, mga magkanuhin yun.
Mm. Magtatapat tuyo kasi po din kami eh.
Ha?
Magtatapat tuyo.
Tapa at tuyo.
Mm.
Mga magkano ang konting puhunan? Mga magkano, mga singkwenta pesos, ganyan?
<chuckles> Kulang po yun. Kasi siyempre magbibili ka pa ng mga gamit eh.
<laughs> Sabi mo kasi konting puhunan. <laughs> Joke lang. Siguro mga limang libo.
Opo, kasi mabili ka pa po kasi ng mga gamit ay.
Ano? Kaya, kaya, oo. Oo, oo. Ito.
Mga kaingat, ano, taytayan.
Ha?
Mga kaingkot taytayan po pa po ang bibilihin kasi po namin.
Okay, okay. Hayaan mo, no? Kapag ka tayo eh nakagawa ng paraan, may puhunan kayo, ha?
Opo.
Sa inyong paggagawa ng tinapa, ano? Mahal ngayon tinapa kasi maulan eh, di ba?
Opo, saka pati po wala pa po masyadong naglalaot.
Walang huli kasi maalon, di ba?
Opo.
Walang naglalaot na mangingisda, di ba?
May naglalaot po kaso mga taksay naman po yun.
Kaya mahal. Oo, kaya nga, kaya nga. Oo. Oh, eh, kumusta? Wala naman kayo mga sakit. Yun ang importante sa atin, eh, di ba?
Opo.
Yung pagkain, nakukuha na lang yan, eh, basta masipag ka, no?
Opo.
Tapos may maayos ka naman na bahay para hindi na kayo natutulog ng nakaupo sa isang sulok, di ba?
Opo.
Nakapayong kayo sa loob ng bahay, di ba? Sinauli mo na yung payong sa kapitbahay mo. <laughs> Ah, binigay na talaga sa inyo.
Andiyan pa po yung payong. Opo.
Oh, souvenir nyo. Ba't hindi nyo pa ginigiba itong bahay nyo? Giba-giba? Ha? Wala pang
Hindi pa po kasi po mapag-giba yung bahay. Kasi po pag nag-giba po niya, mapaupa ka pa po sa magawa niya.
upa. Sa nga, tapos kung saan pa itatapon yan.
Opo.
Di mo pwedeng sunugin yan rito. Marami kang kapitbahay.
Opo.
Okay. Ah, sige ha.
Opo, sige po.
Mm-hmm. Ito mga damit no. Pati yung sa anak mo ha.
Opo.
Oh, ikaw naman, hindi ko kasi alam ang size mo. Ano ba yung size mo?
Pareho lang po kami ng damit niya ni Shane.
Oh, talaga ha.
<chuckles> Opo.
Pareho kayo ng damit ng anak mo. Oh, grabe. Grabe kang mangarap ha.
<laughs> Ay, lumayap.
<laughs> Halika nga dito, Shane. Tabi ka dito sa mama mo. Tingnan ko kung... Oh, ang bihira ka talaga.
<laughs> Mas malaki po yan sa akin.
Ha?
Mas malaki pa po yan sa akin.
Oh. Kitang-kita naman. Halika nga, Shane. Magdiretso ka ng tayo.
<laughs>
Ako nagtataka na talaga bakit kayo nagkapareho.
Malaki pa po yan sa akin. Hindi po, pareho lang po kami ng ano niyan damit.
Pareho lang kayong small.
Oo. Mataas lang kasi po ako sa kanya tingnan.
Ah, okay. Sige, payag na nga. Kung yan ang talaga tayo magagawa.
<laughs>
Ano, Shane? Payag ka, Shane? Payag ka? Hindi ko magawa. Siyempre, nanay mo yun, ano?
<laughs>
Pala ka, nanay mo yun. Oh, hala, alis na ako, ha?
Opo, sige.
Oh, k- kailan kayo maglalako ng tinapa?
Pag nakakuha po ng isda,
Ah, okay.
Kasi magkaano kasi ngayon, ang isda po ngayon ay inaabot po ng mahigit to seven, isang banyera.
Yung, ah, ang mahal, ang mahal. Isang banyera yun.
Styrofoam.
Yung gawaing styrofoam, gawaing tinapa.
Styrofoam po. Oo.
Ano mga isda ginagawa na tinapa?
Tamba siya. Tamba siya po yun.
Okay. Sarap yun. Okay, okay. Sige ha, ang- ingat kayo, ingat kayo.
Opo, sige po.
Oh, bye-bye na, bye-bye, bye-bye.
Babay na. Babay na daw.
Hello.
Babay na.
<laughs> Uh, sige na. Happy New Year, Happy New Year.
Happy Christmas po.